Hinold up ng mga armadong lalaki ang isang pawnshop sa Koronadal City, South Cotabato. Nagpanggap pa umanong mga pulis sa mga holdupper at nakasuot pa ng uniforme. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Kuha ang CCTV camera na ito sa loob ng isang jewelry pawn shop sa Koronadal City, South Cotabato, tanghali nitong Miyerkules. Dalawang sekyu ang kitang nagbabantay sa pinto ng establishmento. Mamaya pumasok ang dalawang lalaking naka-PNP athletic uniform. Sinundan pa ng dalawang armadong lalaki na nakatakip ang mga mukha. Dito na nila dinisarmahan at pinadapa ang mga sekyu. Isa pang lalaking naka-helmet ang pumasok at gamit ang dalang maso, sinira ang pinto papasok sa counter ng pawn shop. Habang may nagsilbi ring lookout sa labas. Ilang minuto pa, lumabas na rin ang mga nanloob. Sa investigasyon ng pulisya, nagpanggap na pulis ang dalawang nakauniforme ng PNP. Sa mas malinaw na kuha ng CCTV, makikita ang mukha ng mga sospek na nangloob sa sanglaan.
Iimbestigahan nga po, ma'am, kung paano nga po naka-acquire ng mga police uniforms itong dalawang suspects po natin at tinutunto na po sila, ma'am, at they already positively identify po itong mga ilang sa mga suspects po, lalong-lalo na po itong mga naka-uniforme po ng police. Maganda po dito, Sir Manny, ay may positive identification na po tayo laban dito sa ilan sa mga suspect po at yun po yung gagamitin po nating lead para matuntun po yung possible whereabouts.
Na-recover ang mga ginamit ng mga sospek na iniwan lang sa isang kalsada sa barangay Saravia. Natuntun din ang isa sa mga motorsiklong sinakyan ng mga sospek. Una nang nag-alok ang lokal na pamahalaan ng Koronadal City ng kalahating milyong pisong pabuya sa makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga sospek habang patuloy ang hot pursuit operation ng pulisya.
Kung meron pong nakakakilala sa mga tao po na ito ay immediately makipag-ugnayan po kayo sa ating kapulisan para matuntun at mahuli at mapanagot po itong mga suspects na ito.
Iniimbestigahan pa kung magkano ang halaga ng pera at alahas na nakulimbat ng mga sospek na pag-alamang nilooban na rin ang sanglaan noong 2014. Babala ng PNP, may karampatang parusa ang iligal na pagsusuot ng PNP uniform sa ilalim ng Article 179 ng Revised Penal Code o Illegal Use of Uniform and Insignia. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.